Ba't tinanggal? Ay, ikaw. Na, na. Ba't mo tinanggal? Ba't mo tinanggal?
Na, na.
Hotdog. Ba't mo tinanggal?
Pisahan. Kitang alak.
Rio. Uy.
Matamis.
Lilimit ka na dyan.
Ah!
Bakit?
Yeah, sorry.
Sa'yo ko na lang.
Eh, limit na nga din ako ah.
O, ba't ako nalilimit? Wala naman akong kinakash in.
Eh, di ba eight thousand lang yung ano?
Mamaya na yan. Ito, hindi pala ako.
Yeah, wag mo nang
Fully verified ka na ba? Oo, oh, one fifty yun. one fifty K. Pagka fully verified.
Hindi nga eh. Ba't siya? Nag-cash in kami sa Alfamart.
Yeah. eight thousand daily.
Di, maganda mo yung sa Rio.
Ganon.
Punong-puno
Ano doon? Wait lang nak, babe.
Lagayan.
Hatiin mo na lang.
Dati, ganun ako nung hindi fully verified, eight thousand lang.
Iyo, iyo. Mais.
Pero ngayon, kahit nag-exceed ako, hindi na, wala nang ganon.
Wait lang, nak!
Riba, do you see the sisiw?
Babayaran ko yung internet.
Sisiw? No. Wow!
Ah, one hundred thousand pala.
Sisiw.
Hindi yan totoo. Ganyan nga yung tinignan namin eh.
Hindi totoo yan.
Play?
Tagal ko na fully verified eh.
Hmm? Lolobat.
No. No, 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 no. Papunta sa ilog, bilis.
Malaki ba to? Maliit.
Ah, bilis.
Marami ama.
Marami. Eh.
Ari, bilis.
Ay ama, type C.
Ah, bato mo, bato.
Do?
Tapos gaganon yata yan.
Hindi ama, nakasaksak sa akin.
Ah, ito.
Ano na ate Maya?
Mamamatay.
Gini, Star Margarine. Gini.
Bakit?
Diyan.
Totoo talaga.
Hindi ko lang bumili eh.
Oo.
Ah, ganun.
Hindi ako nababawasan ng ano, ang dami ko nang pinapasok.
Hindi, kapag ano,
Ito nga, margarine.
Pag Gcash to Gcash,
galing sa Alfamart.
Oh, Gcash to Gcash.
oh wala.
Pag Alfamart,
Pero pag galing sa ibang payment channel, Alfamart, Bangko, meron talaga.
seven eleven yata meron din.
May extra charge pag hindi Gcash to Gcash.
Mm. Pag nag-exceed ka na ng eight thousand doon sa ibang
Mm-mm.
Eh, ito.
pag Gcash to Gcash.
Saan tayo?
ayaw.
Oo.
Ay, sleep na. Ayaw, ayaw ko umiyak. Ah, wag iyak.
Ayun tayo, nasa ilalim. Hindi Tita Majo.
Ha? Hmm? Ah, sa ilalim.
Wala.
Kunin mo. Kunin mo, ayan lang, oh.
Ayaw, huwag ka maingay.
Ano yung nakakaano? Ba't may sinag?
Ang sarap maligo sa tubig alat.
Nawala yung kanta.
Bablog kayo.
Eh, hindi naman copyright yun eh.
Kaya huwag mo nang inisin.
Ibigay mo yan.
No, no, no.
Ingay!
Ingay naman rin yung bed.
Ma, hindi mo nilagyan ng ano, margarine.
Masarap ba may margarine ka? Alam ko sa ano lang yun. Yung daga.
Hello. Sa tenga dito sa ears.
Lagot! Lagot! Hindi matanggal.
Hello.
Hindi matanggal.
Ano, ano ba?
Inipit niya yung daliri niya.
Ay, hayaan mo na siya. Wag.
Dito, Rio. Rio, dito.
Wag, ay, ay. Hmm, sige,
Napalo ka tuloy.
Gigi, gigi.
Ayusin mo na lang yung damit doon. Ang dami pang kalat doon eh.
Tiklop ka na lang ng damit doon.
Ay!
I know!
No.
Iyo, masakit yan.
Tiklopin mo
Ay, huwag mo nang asarin.
Yeah.
Namamalo eh.
Yeah. Tiklop ka na lang ng damit doon.
No.
Teka na.
Ay, bag, wag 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 wag.
Ah!
Wag, wag. Wag. Kukuha niya ng isda.
No.
Kukuha niya ng fish.
One, two, three. No.
Yan.
Ang sarap maligo.
Wala na.
Tapos, shoot. Three by shoot. No. No, no. Tatapong ko.
Yeah.
Joel, Bye-bye.
Kunin mo yung ano, cheese ng french fries.
Tapon ko.
Wag, wag. Gagamitin
Tapos kuha ka mangkok. Tsaka yung pamahid.
Lagyan mo doon ah.
Sarap kaya nito.
Tapos kuha mo upuan.
Baba po niya dyan.
Wala na. Wala na.
Ang doble yung upuan niyo dun.
Mauna yun.
Wala, sira na yung isa.
Tama nga.
Bali na yung isa.
Sino nagluto?
Zero.
Mahulog ka dyan na.
Huwag kang upuan. Ha?
Tro ako.
No, wag, wag.
Lahat na ba yun yung paa? Ah, lahat na rin yung paa?
Oo, oh, lahat na.
Egg, egg,
Hindi na pa ako daw, apat na piraso.
Ang konti ba naman ang binili, no? Nalilita mo nga ito eh.
Mamaya.
Mama,
Ay, sleep na.
Tawag ka.
Sleep na nga.
Dapat dalawang kilo.
Teka nak, teka lang.
Ayun na, kasa ka na. Oh, ayun na. Daan na.
Mm, karga.
Hmm.
Di na, dumaan ka na, bili. Di ka dito.
Ano kay Mimi?
Di ka dito, kakargahin kita, bili.
No, kay Jojo, dali. Dito, daan ka dito, dali. Kasya ka na dyan, dali.
Oh, kasi ah, oh.
Nagmumukbang si Mama.
Di ba?
<laughs> Mukbang ng inihaw na mais.
May pinapakulan pa doon sa tasa, kumukulo na.
Mais.
Ay, mais mo.
Nilaga.
O, ilan nyo?
Hmm?
Ilan nyo, ma?
Yoko niyan,
Puti yung nasa taas.
Apat oh.
Wala ka, ayaw mo. Ano po yan?
Mukbang ng mais ngayong gabi yan.
Wait,
I-sleep ka na ba? Ha, i-sleep ka na?
Ano
Pagka, pagka may nga mag-i-sleep na, ha? Mais.
Ano talaga ang mais?
Ah, mamaya, pag, pagkaluto na yung sa'yo. Oo, sa'yo.
Video pala yun.
Ah. Sige.
Ay, lamesa to. Ito yung kimayin.
Apo.
Masarap pa.
Bon, umato, nagpapaihaw. Ay, ayaw daw ng ganito.
Na ano daw, matamis.
Ano nga nasa lata?
Palaga mo kay, ano, kay mami.
Oh, shoot na.
Ilaga.
Kanino na?
Nilalaga doon sa taas ah.
Hmm.
Pati pala inihaw, nilalagyan rin ng margarine.
Ganun yun nasa Cityland. Ay, Cityland. Sa ano?
Sa jar.
Dabila. Pwede na yan.
Bundok yan.
Rock, try nga.
Oh, ayun.
Una, ito John, unang empleyado ng Jollibee.
Eh, ay, Kaskasin mo na lang.
Saan? Patingin? Ba?
Tulog eh.
Yan talaga?
Oh, puto.
Galing ah. Ba't pinost nila?
Egg.
Na ano lang siguro.
Buhay pa naman.
Margarine muna.
May momo dun.
Buhay pa?
Sumata na.
Patay na siguro yan, ma. ma.
Sunog.
Dapat yung wala.
nineteen ano ba yan?
Kanya, para hindi messy.
nineteen?
Teka na, kalalagyan ko nga to.
O kaya himayin mo.
nineteen seventy-five.
Oh, halo mo.
Oo, oo, oo.
Wait lang, bunso.
Doon ba unang nag-ano ang Jollibee?
Oh, doon daw.
Karga, ganda.
Kaka.
Ah, karga.
Alin?
Ayun nga, nilalagyan na nga niya.
Gusto mo nito?
Oo. Oh.
Cheese.
Sama? Bakit?
Sunog?
Sunog. Ayoko sunog ha. Asukal.
Ba't kaya hindi dun ni ano, para sahod.
Tapat, no?
Ayo. Ay, natalsik kasi. Oh.
Ilog raw, ilog. Ilog? Ilog yon?
Ay, day.
Sobra ano yan, tanga dyan.
Yun na. Pa, pari naman.
Meron na.
Hindi.
Ay, nakakita Majo.
Ano ginawa ni Rio? Pinatay.
Ba, inugot.
Pinatay.
Patay.
Inugot. Hindi yan pwedeng hindi naka-charge.
Oo. Pinatay eh.
Dapat lagi
Ano kaya lasa nito? Tama niyo.
Hindi sunog. Kulang ang ano. Sarap niya.
Gusto mo yan. Sarap yun. Sarap yun. Hindi sunog.
Sunog raw.
Sa akin ganyan, di ko lubos eh.
Sarap.
Tikim, tikim, tikim lang, tikim. Tikman mo. O siya, sleep ka na doon.
Paborito ni Jerome yan eh. Noro, ang tagal siya matay.
Saan ba? Ay, sasabihin ni Rio, kanina ba siya?
Oh, reklamo ko na nga, sabi mo eh, sa'yo na naman eh.
Ba't may tayo?
Eto,
Kuya Jerox, pati yung
sabi ko, eh, ba, gano'n ako, eh, may tae eh. Diyos pala.
Ang ingay niyo eh. May tao na ba?
Rio, wag mong galawin yan. Oh, ay.
Hindi, walang papa mo ng stick. Tago eh, bilis tumago eh.
Oo, oh, wag ito. Ay. Ayan, oh. Putik. Ayan, B.
Nangyari?
Puwing, yung sa
Puwing.
Salumot. Eh siya.
Siya.
Ginaganon.
Tikman mo.
Na kasi eh.
Patingin, patingin, patingin.
Tikman mo.
Hindi na.
Ano na?
Huwag ka kasi makulit.
Ang kulit kasi. Wala na, wala na.
Wala na.
Yay! Tapos na.
Kinadkad niya, di siya inalagyan ng
Ma, ikaw kumudkod din.
Anuhin mo na nga kasi.
O siya, sleep ka na doon.
Okay na daw. Eh, iyak na nga.
Gusto na ako ba?
Wala na.
Ay ano, pulang-pula na, namamaga. Ayan. Ayaw pang anuhin kasi eh.
Ilamusan mo nga na ano, tubig.
Iakyat mo na nga kasi doon sa taas.
Ilamusan mo.
Hindi ka na tayo.
Hindi pa kasi pinapaakyat eh.
Poeng.
Your eyes.
Saan na yung toy mo?
Ginanon yung lumot. Sa pader.
Ito yung
Ito na, tapos na ang aking mukbang.
Imbis na
Taas mo yung laruan.
Itataas ko yan.
Ay, sweet ka, sweet ka.
Meron pang tira.